Si Abelardo Dennis Florencio Ho, ipinanganak noong ika-12 ng Mayo taong 1981, kilala professionally bilang Dennis Trillo, ay isang Pilipinong aktor, modelo, at recording artist. Siya ay kasalukuyang isang eksklusibong kontrata ng GMA Network. Siya ay kilala sa kanyang papel bilang Eric Del Mundo sa unang gay-themed series sa Philippine TV, ang My Husband's Lover na ipinalabas sa GMA Network noong 2013. Nakuha ni Trillo ang kanyang unang parangal sa pag-arte noong 2004 para sa kanyang papel bilang isang cross-dressing spy sa 2004 war film na Aisha Amaso 1941 Mahal Kita. Noong Mayo taong 2016, lumabas siya sa isa pang primetime television series, ang Juan Happy Love Story, kasama ang kanyang DorKina leading lady na si Heart Evangelista. Sa kasalukuyan, kilala na siya sa loob at labas ng bansa, patuloy pa rin siyang nagtatrabaho bilang Drama King ng GMA Network. Mayroon siyang anak sa kanyang dating kasintahan na si Carlene Aguilar, na ipinanganak noong 2007. Nagsimula silang mag-date ni Christine Reyes noong 2007 at naghiwalay noong Mayo taong 2009. Noong ika-15 ng Nobyembre, 2021, ikinasal si Dennis Trillo sa kanyang matagal ng kasintahan, si Jennylyn Mercado. Kasama nila ang kanilang anak na babae na pinangalanan nilang Dylan, na ipinanganak noong ika-25 ng Abril taong 2022. Bago magsimula ang kanyang karera sa show business, minsan ang miyembro si Trillo ng isang banda na tinatawag na Moig. Sa maikling panahon, tumugtog siya ng drums para sa DIY band sa Baguio. Nagsimula ang kanyang karera sa entertainment sa ABS-CBN noong 2001 nang siya ay ipinakilala bilang bahagi ng Star Circle, ngayon ay kilala bilang Star Magic, Batch 10 kasama si Bea Alonzo, Alfred Vargas, at TJ Trinidad. Naging bahagi siya ng mga hit television soap opera ng ABS-CBN tulad ng Pangako Sa Iyo bilang si Ruel at Sa Dulo ng Walang Hanggan bilang si Jojo, parehong mga minor characters. Matapos lumipat sa GMA Network at maging isang kontrata ng network, nakakuha siya ng kanyang unang papel para sa network sa youth-oriented drama na Kahit Kailan kung saan siya ay naglaro bilang isang karakter na nagngangalang David. Siya rin ay napabilang sa ilang mga outings tulad ng Twin Hearts at Love to Love. Noong 2004, nagkaroon siya ng kanyang unang pangunahing karakter na papel sa fantasy show na Mulawin. Ginampanan niya si Gabriel, isang kalahating tao at kalahating Ravena na naging third wheel sa romansa nina Alwina, Angel Locsin, at Angelus, Richard Gutierrez.
Parehong taon, nagkaroon siya ng kanyang breakthrough performance nang magbida siya sa opisyal na entry ng Metro Manila Film Festival na Aisha Amaso 1941, Mahal Kita bilang isang transgender woman noong World War II. Sa pelikulang ito, nakatanggap siya ng kanyang unang parangal sa pag-arte bilang Best Supporting Actor sa ika-30 na Metro Manila Film Festival. Kasunod ng pagkilala na ito, nakatanggap siya ng 5 karagdagang tropeyo bilang Best Actor mula sa Film Academy of the Philippines, Filipino Academy of Movie Arts and Sciences, FAMAS, PMPC Star Awards for Movies, Golden Screen Awards, at Young Critics Circle. Kasama rin siya sa ikatlong installment ng Mano Po. Sa sumunod na taon, 2005, opisyal nang naging isang pangunahing leading man si Trillo nang ipares siya kay Angel Locsin sa telebisyon adaptation ng iconic superhero na Darna. Nagbida rin siya sa isang afternoon family drama na Now and Forever, Agos, kung saan siya ay nominado bilang Best Drama Actor mula sa PMPC Star Awards for TV. Parehong taon, binuhay niya ang kanyang papel para sa Mulawin, The Movie, at lumitaw din siya sa pelikulang Blue Moon. Noong 2005, sa fantasy series ng GMA Network na Encantadia, si Trillo ay itinampok bilang pangunahing karakter sa Etheria, kung saan ginampanan niya ang Sapiryan Prince, Rakim. Sa gitna ng serye, inihayag ng pamunuan ng GMA Network na si Trillo ay tatanggalin mula sa nasabing palabas upang muling magbida sa isa pang fantasy-themed television series na Mashika. Sa wakas ay pinayagan si Trillo na tapusin ang Etheria. Nagbida rin siya sa horror suspense film na Pamahiin at kasama rin siya sa noontime show ng network na SOP bilang isang co-host kung saan siya rin ay nagtugtog ng drums bilang bahagi ng Star Band ng palabas. Inilabas ni Trillo ang kanyang self-titled debut album noong 2007 sa ilalim ng Indie Music. Noong parehong taon, ginawa niya ang kanyang pang-apat na Lenten drama special para sa GMA Network sa ilalim ng Apt Entertainment na pinamagatang Yunako Iho. Noong ika-21 ng Agosto taong 2007, nagsimula siyang mag-tape para sa fantasy series na Zado, Pulis Pangkalawakan kasama si Aljur Abrenica at Marky Cielo. Noong ika-27 ng Abril taong 2008, 5,000 manonood ang nakapanood ng Battle of Mactan Play, kung saan ginampanan ni Trillo si Ferdinand Magellan sa Mactan, Cebu Shrine. Hanggang dito na lamang at huwag kalimotang mag-like at mag-subscribe. Pwede po kayong manalo ng 200 GCash kung aabot tayo sa 1,000 subscribers. Ang gawin nyo lang ay mag-like at nakasubscribe kayo sa aking channel. Huwag din ninyo kalimutan maglagay ng GCash number ninyo sa comment section, baka kayo na ang mapiling manalo ng 200 GCash. Ang rewards ay maibigay namin pag-abot ng 1,000 subscribers na ang ating channel. Salamat po ng marami.